Sa loob ng 6 na taon, isang pangalan ang nangibabaw sa bawat sulok ng bansa. Isang leader na minahal ng marami, ngunit kinatakutan din ng ilan. Isang pangulong nagbago ng takbo ng politika, ekonomiya at mismong imahe ng Pilipinas sa buong mundo. Siya si Rodrigo Roa Duterte, ang ika-16 na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ngayon, anu-ano nga ba ang nangyari sa loob ng 6 na taon ng kanyang termino? Umunlad ba talaga ang Pilipinas? O mas lalo lang nasadlak ang bansa sa kaguluhan at kahirapan? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Bago pa man siya maging pangulo, si Rodrigo Duterte ay kilala na sa Davao bilang The Punisher. Sa lungsod na minsan ay puno ng kriminalidad, siya ang mayor na nagsabing,
If you are here and if you are into crime, kindly leave Davao. If you destroy Davao, I will kill you.
Marami ang natakot, pero mas marami ang humanga. Dahil sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging isa ang Davao sa pinakatahimik na lungsod sa bansa. Ang imaheng ito, isang leader na may tapang, diretso at walang takot, ang nagbigay sa kanya ng pambansang spotlight. Habang ang ibang politiko ay nag-aalangan, si Duterte ay nagbibitiw ng mga salitang hindi karaniwang naririnig mula sa isang opisyal. Totoo, bastos kung minsan, pero tapat at makatao. At noon ngang 2016, milyong-milyong Pilipino ang bumoto para sa kanya bilang bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas. At sa unang pagkakataon, isang mayor mula Mindanao ang umupo sa pinakamataas na posisyon sa bansa. Ang kanyang kampanya, simple ngunit mabigat. Change is coming. Sa mata ng marami, si Duterte ay simbolo ng tapang. Isang taong handang ayusin ang kriminalidad, korupsyon at droga anuman ang kapalit.
At sa mga unang buwan pa lang ng kanyang termino, ramdam agad ang mga pagbabago. Agad niyang sinimulan ang war on drugs, isang kampanyang naglayong linisin ang bansa mula sa ilegal na droga at mga sindikato. Ayon sa datos ng Philippine National Police, mahigit 6,000 katao ang napatay sa mga operasyon. Ngunit ayon sa mga human rights group, posibleng umabot pa ito ng higit 20,000. Para sa ilan, ito'y isang tagumpay laban sa kriminalidad. Ngunit para sa iba, ito'y paglabag sa karapatang pantao. Sa mga lansangan ng Maynila at Davao, libo-libong pamilya ang nagdalamhati, habang ilan naman ay nakahinga ng maluwag dahil sa bumabang krimen. Pero kasabay nito, pumutok din ang mga paratang ng extrajudicial killings na nagbunsod ng mga investigasyon mula sa United Nations at International Criminal Court. Ang tanong ng marami, hanggang saan ang hangganan ng disiplina kung kapalit nito ay buhay ng tao? Sa kabilang banda, habang mainit ang issue ng war on drugs, tahimik namang gumulong ang isa sa pinakamalaking programa ng kanyang administrasyon, ang Build, Build, Build program. Layunin nitong baguhin ang infrastruktura ng bansa, mga tulay, kalsada, airport, railway system at dam. Mula sa Clark International Airport, Skyway Stage 3, Cebu-Cordova Link Expressway hanggang sa MRT-7 at LRT-2 Extension. Ito ang mga proyekto na naging simbolo ng modernisasyon ng bansa. Ayon sa datos ng NEDA, umabot sa 8 trillion pesos ang kabuuang halaga ng programang ito. Ngunit hindi rin ito nakaligtas sa mga kritisismo. May ilan ang nagsabing mabagal ang implementasyon at ang iba ay nagsabing inherited projects lang ang mga ito mula sa nakaraang administrasyon. Ngunit isang bagay ang totoo. Sa ilalim ni Duterte, nagsimulang mapansin ng mundo na kaya rin pala ng Pilipinas na magpatayo ng matibay na pundasyon. Kung may isang bagay na lalong nagpatingkad sa kanyang termino, ito ay ang radikal na pagbabago sa foreign policy. Sa kanyang pagbisita sa Beijing noong October 2016, sinabi niya mismo sa harap ni Chinese President Xi Jinping,
America has lost me.
And will I realign myself in your ideological flow, and maybe I will also go to Russia to talk to Putin and tell him that there are three of us against the world: China, Philippines, and Russia. It's the only way, Your Honors, in this venue, I announce my separation from the United States.
Ito ang isa sa mga pinakatumatak na pahayag ni Duterte. Habang ang mga nakaraang administrasyon ay palaging nakasandal sa Amerika, si Duterte ay tumalikod sa tradisyonal na alyansa at lumapit sa Beijing at Moscow. Ngunit ang tanong ng marami, nakatulong ba ito o nakasama? Bagaman nakakuha ang Pilipinas ng bilyong-bilyong dolyar na pledges mula sa China, hindi lahat ay natupad. At sa gitna ng West Philippine Sea dispute, marami ang nagtaka kung bakit tila tahimik ang palasyo sa mga agresibong kilos ng Beijing. Ngunit sa kabila nito, umangat ang independent foreign policy image ng Pilipinas. Isang bansang marunong pumili ng direksyon para sa sarili. Taong 2020, dumating ang COVID-19 pandemic. Isang krisis na sumubok hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Sa pamumuno ni Duterte, agad ipinatupad ang mahigpit na lockdowns, ang pinakamatagal sa buong Asya. Marami ang nawalan ng trabaho, libo-libo ang nagsarang negosyo, at lumobo ang utang ng bansa sa higit 12 trillion pesos. Ngunit sa kabilang banda, inilunsad din ang Bayanihan to Heal as One Act na nagbigay ng ayuda at suporta sa mga manggagawa at mahihirap na pamilya. Dumating din ang mga bakuna at unti-unting bumalik sa normal ang bansa bago matapos ang kanyang termino. Marami ang nagsabing mahigpit ngunit epektibo ang tugon ng pamahalaan. Ngunit para sa iba, ito ay labis na militarized at kulang sa transparency. Sa unang 3 taon ng kanyang termino, tumaas ang GDP growth ng bansa sa pagitan ng 6% hanggang 7%.
Isa sa pinakamataas sa Asia. Tumaas din ang credit ratings ng Pilipinas at lumakas ang kumpiyansa ng mga foreign investors. Ngunit dahil sa pandemya, bumagsak ang ekonomiya ng halos 9.6% noong 2020, ang pinakamalalang pag-urong simula pa noong World War II. Pagdating sa korupsyon, nanatili itong hamon. Bagaman nagkaroon ng mga kampanya laban sa katiwalian, nagpatuloy pa rin ang mga issue sa PhilHealth, Customs at iba pang ahensya ng pamahalaan. Sa kabila nito, nanatiling mataas ang approval rating ni Duterte hanggang sa huling buwan ng kanyang termino. Patunay na marami pa rin ang naniniwala sa kanyang estilo ng pamumuno. Ngayon, ilang taon matapos ang kanyang termino, ang pangalan ni Rodrigo Duterte ay nananatiling bahagi ng bawat diskusyon tungkol sa pamahalaan, batas at katarungan. Para sa kanyang mga taga-suporta, siya ang ama ng disiplina. Ang taong nagpatibay ng loob ng mga Pilipino at nagbigay ng malasakit sa bansa. Para sa kanyang mga kritiko, siya ang simbolo ng takot, karahasan at paglabag sa karapatang pantao. Ngunit sa pagitan ng mga papuri at kritisismo, isang bagay ang malinaw. Binago ni Duterte ang mukha ng pamumuno sa Pilipinas. At ngayon, habang patuloy na iniimbestigahan ng International Criminal Court o ICC ang mga kaso ng extrajudicial killings, ang dating Pangulo ay humaharap sa pag-uusig. Sa huli, ang kanyang mga polisiya ay nag-iwan ng marka sa infrastruktura, sa ekonomiya at higit sa lahat, sa puso ng bawat Pilipino. Ang ilan ay naniniwala na siya ang pinakamabisang lider na mayroon ang bansa. Ngunit para sa iba, siya ay isang paalala kung gaano kalupit ang disiplina kapag ginamit ng walang awa. Ngunit sa huli, ang kasaysayan lamang ang magbibigay ng hatol. Dahil tulad ng lahat ng dakilang kwento ng kapangyarihan, may simula, may rurok, at may pagtutuos. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, maituturing bang bayani si dating Pangulong Rodrigo Duterte o isa lamang lider na umabuso sa kapangyarihan? Comment lang ang iyong opinyon sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/theceboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.